Nasa anim na pung kumpanya naman ang nag-aalok ng libu-libong trabaho sa job fair ng DOLE sa Maynila. Ang ilang aplikante galing pa sa malalayong probinsya. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Palakad-lakad, palingon-lingon at hawak ang hindi lang isa kundi walong resume. Ganito namin nakita kanina si Carl, isa sa aplikanteng nagbabakasakali na magkaroon ng trabaho sa job fair sa Maynila ngayong araw. Bilang isang fresh grad, importante sa kanya na agad makakuha ng trabaho.
Sana po yung walong resume, may makuha po akong isang trabaho doon. Kailangan ko po talaga ng experience na makakatulong sa akin sa, sa buhay po.
Ang fifty-eight years old naman na si Tatay Quirino, nag-apply din. Pero hindi siya sigurado anong trabaho ang gusto niyang pasukan. Ang importante anya, magkaroon lang ng hanap buhay.
Mahirap ng trabaho nung ano eh. Kaya kahit anong trabaho pwede kong pasukan.
Sina Carl at Tatay Quirino, ilan lang sa libu-libong nag-apply ng trabaho sa Maynila ngayong araw. Sabi ng Labor Department, siyam na libong bakanting trabaho ang alok ng nasa higit anim na pung kumpanya sa lungsod.
Kung sila ay qualified, then they can be hired on the spot. Mapababa ang unemployment rate, ano? Makakuha ng kalidad na trabaho ang ating manggagawa. So yun naman po ang ating minimithi, ang ating goal para sa ating mga manggagawa.
Dahil naman mabilis ang proseso, may ilan na agad na natanggap tulad ni Rosa na mula pa ng Davao.
Ni ano ako ng kaibigan ko na pupunta daw kami dito. So nagsaka baka sakali ako na maka-apply ako, matanggap ako. Ito na nga. Maraming salamat po sa job fair na binigay niyo sa, sa akin.
Sabi naman ng Manila L G U at DOLE, tuloy-tuloy lang ang programa.
Ang City of Manila po ay meron pang uh, yung every week, yung Kalinga sa Maynila Job Fair at saka yung Trabado uh, every Saturday naman po.
Kaya nga kami ay uh, talagang patuloy na nagsusulong ng institutionalization ng Public Employment Service Offices. At isa pong model yan, modelo po ang uh, ginagawa po ng uh, City of Manila. Dahil uh, nabanggit nga kanina, uh, kukorek ko din ang aking sarili, sabi ko, uh, buwanan, lingguhan pala, lingguhan na job fair.
Bukod naman sa job fair, may isang libo din na nakasama sa Tupad payout ngayong araw at may higit isang daan na nabigyan naman ng livelihood program. Lahat ng yan, parte ng selebrasyon ng Araw ng Paggawa sa Maynila. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.